Share ko nga pala sa inyo na bumili ako ng tig one thousand six hundred ninety-nine na cellphone dito sa TikTok Shop. Nag-request kasi yung inaanak ko ng cellphone. Bilhan ko siya ng phone. Kasama na kasi yung shipping. Kaya naging one thousand six hundred ninety-nine. Kasama na yung shipping dyan. At bubuksan natin siya, mami. Ayan. So, buksan na natin. I-check nyo dyan sa may yellow basket. Andyan yung price. So, ayan. Naka-sealed pa mismo yung box. Yan. O, diba? So, eto siya mga loves. Vivo Hi-Fi and Smart Ultra H D Photos. Ayan. So, ito yung binili natin. Mm. Tada! Mm. Mm. O, diba? Ayan yung phone niya. Mm. Natin. O, naka-screen protector na siya. Mm, tanggalin natin mga B. Mm, tirin. Ay, dyan sa mga gilid, wala siyang dents. Mm, ayan. So, buksan na natin to. Naka-sticker din yung sa likod. Tanggalin natin. Mm. Vivo. Ang kinis niya. Kinis. Oo. O, diba? Ang kinis. Eto kong camera niya, meron din siyang screen protector. So, tanggalin natin. I-on na natin. Ayan. Wow! Meron siyang case. Eto. Meron siyang kasamang case. So, ilalagay na natin. Mm. Magaan lang. O, ayan na siya. O, diba? Mm. Meron ng mga naka-installed na apps. Wala pa siyang SIM card. Yung total space niya ay one two eight G B. Ang ganda. Ang ganda niya, mga mi. I-connect natin sa wifi ko. Yan natin yung camera. Mm, yung camera niya, oh, diba? Maganda yung camera niya. Malinaw din. Lalagay ko dito yung video sample niya. Sa labas na lang ako magvi-video para makita niyo, di ba? Mm. Ito pala yung aking YouTube channel. Sa mga di pa nakakaalam, baka naman mag-subscribe kayo, di ba? So, panoorin natin na how to wax armpit. Ayan. O, diba?
Has a creamy taste and milk vitamin.
Uy, may ads! Oh, skip ko na muna yung ads. Mm.
Hi guys, Tin here, and in today's video, I product yung na-try ko was yung S P Organics na yung um, flavor niya, aloe vera.
Eh! <laughs> Ito yung bago, arang baguhan pa lang ako sa pagko-content sa YouTube. Mga una kong video, tapos hindi pa ako marunong tumingin sa camera.
Okay? So, time, nag-send sa ng honey gold wax because the last time na nag-upload ako
Kaya yung aking eyes, eh nakatingin sa sa screen, hindi siya sa lens nakatingin. Kaya okay na okay to sa akin na cellphone na to. So kung gusto nyo din to, naghahanap kayo ng cellphone na budget friendly sa mga anak nyo, o diba? Pwede na to kasi kapag nawala, okay lang, hindi masakit sa sa loob kasi nga mura lang naman siya. Hindi ko pa pala nasabi sa inyo, mer meron pa pala siyang kasamang eto, another screen protector. O di ba meron ka pang extra? Eto, tempered glass na to. Eto kasing screen protector dito, yung manipis. Yan, at meron siyang free na tempered glass. At eto pa, ayan o. Meron tayong uh, charger. Ayan, charger and then yung headset. Mm, yung pangsundot. Yung pangsundot. Mm. Sobrang sulit na to mga mi. Pwede siya pang regalo, pwede sa mga anak niyo na, alam niyo yun, yung hindi pa pwede magdala ng mga phone na medyo mamahalin kasi nga baka makalimutan nila, o di ba? So kung gusto niyo din ng unit na to, andyan lang sa may yellow basket. Yan. So bumili na kayo kasi baka maubusan pa kayo. Mm, konti lang ata yung stock nila. So yun lang. Thank you so much for watching. Bye!